Hi guys! Nandito kami ngayon sa may ano, Dairy Farm Festival ba yung tawag dito? Basta yung sponsor ng, ng event na to is yung mga may mga farm, mga dairy farm, mga bakahan, ganon. Sila yung sponsor dito. Kaya yung nagsabi sa amin dito na pumunta kami, pasyal daw kami dito, yung boss ng asawa ko kasi isa, sa, isa siya sa sponsor ng event na to. Nandyan din siya, namimigay siya ng mga gatas. Medyo na late nga kami dyan ng isang oras. Nag-start kasi yung event ng ten A M ata. Eh, pinayagan yung asawa ko na mag, mag-break time ng eleven A M. Kaya eleven kami nakarating dyan. Pagdating namin dyan, ayan, nag-start na yung golf. Kaya pagdating namin, nag-golf na agad yung dalawa kasi pag sumali ka sa mga palaro nila, basta may mga palaro sila dyan, makakatanggap ka ng prize. Dito sa part na to, libre yung sakay ng kabayo. Pagkatapos nga nila mag-golf, dito naman kami pumunta sa sakay ng kabayo kasi walang kapila-pila. Meron tatlong bata kanina na naghihintay din. Naka, na, nasa loob na sila ng ano, ng, ng, ayan, ng, ano ba yan tawag dyan? Dyan, basta dyan na sila sa loob. Pero hindi sila sumakay kasi natatakot yung tatlong bata. Kaya kami na lang yung sumakay. Sasakay din ako sa, kasi sabi ng asawa ko sumakay daw ako. Sayang naman, libre naman daw. Sabi ko nga sakay din siya eh. Kaya lang nahiya siya, wag na lang daw. Ayaw ko kung nahiya siya o ayaw niya lang talagang sumakay. Sabi niya bibidyohan na lang daw niya kami. Kaya kami na lang yung sumakay. Habang nakasakay nga ako sa kabayo, si Manong, iyon naghahawak ng kabayo. Nagkukwento siya about sa ano, mga kabayo daw. Dati daw ang dami-dami daw kabayo dyan. Pero ngayon kukonti na lang yung mga nag-aalaga ng kabayo. Kasi karamihan kasi puro baka na yung mga makikita mo dito eh. Puro bakahan. Kaya yun, nakwento niya lang. <laughs> Tsaka first time namin umattend ng ganyang festival kasi four years ago pa daw yung last na festival nila. Ngayon na lang daw ulit na ulit dahil sa pandemya. Kaya buti na lang may naabutan kami. Nakasakay din kami ng kabayo. First time lang din namin makasakay sa kabayo na yan. Si Bunso tapos na tsaka si Kuya. Nahawakan na lang yung kabayo, nagpapaalam. Thank you daw sa pagpapasakay, ganun. <laughs> Yung kabayo ko, ay kabayo ko talaga, ay kala mo sa akin. Yung sinasakyan kong kabayo, huminto doon kasi hindi ko alam, siguro sa bigat ko, napagod, kaya ganun. Sabi ng asawa ko baka ganun, <laughs> mabigat daw kasi ako, kaya nagpahinga muna si kabayo. At ayun na nga, tapos na akong sumakay sa kabayo at yung feeling parang nakakakaba pag sumakay ka dyan sa kabayo kasi ang taas-taas pala niyan pag nakaupo ka na, tapos pag gumagalaw siya, pag gumigewang-gewang siya, parang feeling ko mahuhulog ako. Pero hindi naman kasi may nakaalalay naman tagahawak sa kabayo. Siguro kung wala pala bulag ta- talaga ako doon. Yung karne kanina, hayaan nyo na yun. <laughs> Napadaan lang yun. Kumain kami nun saglit eh, kasi yung nag, ano, tawag doon, pahinga. Tapos kain time na. After nung kumain, dito naman kami, sumali ulit kami sa palaro. Ayan si kuya, o sumali siya sa Pabilisang maubos yung gatas. Pero hindi siya nanalo kasi pang-apat ata siya sa nagtaas ng kamay na nakaubos ng milk. Eh hanggang tatlo lang yung may prize. Yung first prize, dalawang kilo ata ng beef. Second prize, dalawang kilo ng pork. Tapos yung third prize, hindi ko alam kung kasi naka-plastic, hindi ko nakita. <laughs> Kaya, ayun. Pero may consolation prize, bibigyan ka ng coupon ng milk. Ayan yung binibigay sa kanila. Sumali din pala ako ng golf, baka sakaling palarin at manalo ko. Kaso wala eh. <laughs> Ang layo sa butas kasi first time ko lang nag-golf ng ganyan. Hindi naman talaga ako nag-golf, first time lang ganyan. Kaya wala, wala eh. Hindi ako nakakuha. Sumali rin pala ako ng hagisan ng boots, ayan oh. Ako yan eh, kaso yung kumuha ng video ko, hindi niya nakuhaan yung kung sino yung naghagis <laughs> ng, ng boots na yan. Ganito yan oh, yan dapat ganyan yung umpisa nun. Iaano mo siya, ihagis mo siya ng ganyan. <laughs> Ganyan yung ginawa ko, pero hindi ako nakunan ng anak ko. Yung paghagis lang ng boots lang talaga yung naki-, nakita sa video. Si Bunso sinulit yung pagsakay dun sa cart. Mula umaga hanggang tanghali, yan lang yung sinakyan niya pagkatapos na nag-golf. Hindi na siya sumali sa mga palaro, ayan lang, dyan lang siya paulit-ulit kasi unli, unli sakay. Ang dami nga nila naglalaro niyan eh, pero <laughs> hindi ko na yung binidyohan, yan lang, yan lang binidyohan ko. Alas dos na yata yan. Sulian time na, tapos na yung, patapos na yung festival. Ayan na lang yung huli, may paraffle. May mga binigay silang raffle ticket, apat yung nakuha namin kasi apat kami tag-iisa. Tapos nanalo kami, ayan, nanalo kami ng isang toilet paper. Ang cute nga eh, pang Halloween. Lahat ng ticket namin, may nakuha kami. Yung iba, walang nakuha. Akala ko nga lahat makakakuha. Meron din palang ticket na hindi matatawag. Buti na lang yung apat namin, sinuwerte kami. Hindi man kami sinuwerte doon sa mga palaro. At least diyan kami sinuwerte sa paraffle. Nakukuha, nakakuha kami ng kung ano-ano. Lahat yan libre lang. Tapos nakakuha din pala kami ng isang box ng beer. Yung panghuli naming napanalunan, isang box ng beer. Pero hindi naman kasi kami umiinom ng beer. Kaya binigay namin dun sa kaibigan ni, kaibigan ni Kuya. <laughs> Yung mama ng kaibigan ni Kuya, dun ko binigay. Kasi mahilig sila sa beer. Mga Hapon mahilig sa beer. Eh, hindi naman ako mahilig sa beer. Sabi ko nga dun sa nagpaparaffle eh, baka pwedeng papalitan. <laughs> Char lang. Kasi hindi daw pwede. Kaya wala eh. Hanggang dito na lang. Bye!